Hi guys, nandito po kami ngayon sa bigasan, bumili kami. Alam niyo ba guys, ang twenty kilos dito, magkano sa kanila guys? Tingnan niyo yung mga price. Yan. Ito, twenty kilo.
뭐?
Umanon.
아, 아.
Ha? Igo? twenty kilo yan? Umanon. Ay, twenty siya.
키로 키로 좀 못하는데.
有人。
그만.
Alam niyo, dito din guys, iba-ibang price. Meron twenty-nine, so thirty-one na po yan. So sa atin, ang mahal po to guys. So kung mahal dyan sa Pilipinas, mas mahal din po dito sa Korea. Kaya huwag na kayong kumain. Dito guys, itong avocado sa atin, ninanakaw lang to. Pero ang presyo nito guys, tingnan niyo. Ganyan po ang presyo ha. Oh Kumbaga ma-reject na siya, reject na yan siya, pero ganyan pa rin ang price guys. Nasa two hundred to three hundred pa din yan guys. Oh my God. Samantala sa atin, ninanakaw lang natin yan. Sobrang mahal.
파인애플 이거 이거
Sobrang mahal ng mga apo o ng ano dito, bilihin, grabe.
달러와 eight thousand? High?
Tingnan nyo guys ah. Itong price.
달러와 eight thousand. High
Del Monte. Ayaw.
아요?
Nagmahal dyan sa Pilipinas guys, mas mahal din dito sa Korea. Oh my guys, so same tayo dahil sa ano to, sa mga pangyayari sa mundo. So grabe yung ano dito guys. Sobrang mahal ng mga bilihin. Kasama ko si Mariel. Dito kami ngayon sa A-Mart. Ang hirap. Itong sibuyas na to, ang mahal to mga sibuyas na to, ano? Sibuyas. Ay, hindi pala to sibuyas, ano to, radish. Radish, ganyan ang kilo. Ang sibuyas, magkano? Ang mahal guys, oh my gosh. Oh, yan ang presyo. Sobrang mahal. Umabot din yan, ano, mahal din yan sa atin. Diyos po, samantala sa atin, ninanakaw lang natin yan. Tinatanim. Kaya magtanim sa may mga lupa ngayon, magtanim kayo. Malawak ang mga lupa, kayo magtanim kayo. Magtanim nga rin ako eh. Kasi ang hirap ng ano, ang hirap ng bilihin ngayon, Diyos ko. Samantala, Diyan nga sa Pinas agaw, ano, pero ano naman, tumaas din ang mga presyo. Dito, Diyos ko, grabe ang pagmahal ngayon din dito. Oh my God. Kasi dahil kasi sa pangyayari ngayon guys, so ulit, inulit-ulit naman ako niyan. Boya. So, bibili kami ng yogurt guys. Ano? Yogurt. Yogurt. Buya. Pali. Ha? Yakult. Pali. Yakult. Bili kami ng Yakult guys. Yan. Yakult. So, ang Yakult dito is magkano? Oh, dalhin mo. Yakult. Anya. Pali. Ang Yakult dito guys is ay tigiring sa chonon sa Bigon. Ang price dito guys, no? So, grabe ang pagmahal ng mga ano bilihin ngayon, Diyos ko. Ha? Ay, ano lang natin ang camera guys kasi baka ano, ano. Nandito kasi kami sa part na to sa mga ano, sa mga may ano. So sa tubig, Diyos ko, ang tubig, ang mineral water, magkano? Presyo. Otso nun, ibigon, bula. Isang bigon na din. Grabe, ang bilihin dito. Hindi makaya. Grabe. Dito naman sa mga babuyan, Diyos ko, ang mahal ng baboy nila din dito guys. Hindi ka makabili ng isang ano, mil, ano din. Grabe, mahal. Kaya malaki nga ang sweldo dito, malaki din ang ano dito bilihin. Simple sa Pinas. Simple sa Pinas guys. Hmm, naman. Ayan. Hmm. Bibili, may bi-, magbibili pala ako ng Zonrox. Zonrox na lang kainin ko. Para tipid. Grabe ang mahal dito. Hindi, sinasabi nila guys, malaki ang sweldo mo, malaki din bil-, bilihin dito. Yun. Bibili ako ng Zonrox guys. Oh, dyan ka muna kasi bibili ako ng Zonrox. Dito kasi yung Zonrox guys. Kasi ito mga daon nito dito. So dito ako sa Zonrox. Ito. Asan na yung Zonrox? Ito ba? Ito na nga itong malaki na to. three milliliters. three milliliters ba to? Oh, ito na ang bilhin ko.
<laughs> Tunggain ko na lang to. Para ano. Kasi pag maglinis kasi ako, tsaka maglaba ng ano, ng mga damit. Ayun. So medyo two hundred to guys ha. <clears throat> Nin, tanggalin mo yan, nin, Yakult nin. Kumpleto din sila dito guys. Itong mart nila, nandito rin lahat. Pero yung mga damitan sa baba. Pero hindi naman talaga ano. Hindi katulad sa Robinson, sa ano na maraming ano. Ito medyo parang ano lang sa atin, yung market lang na ano lang tindahan. Pero ma ano siya guys, kompleto din. Ano, kompleto din siya. Kompleto din. Kompleto din. Galing kasi kami nag-sauna, so nagdumiretso na lang kami dito kasi nga uh, bibili kasi si Kim papunta ng Cambodia bukas. So two months siya doon, uh, medyo matagal-tagal. So nagbili kami kasi hindi nga wala pa akong license mag-drive ng sakyanan. So dali kasi ng sakyanan iiwan na sa airport. Ay, ang hirap. Mm. So kami na naman, kami na naman, kami lang maiwan si Aliboy, si Maria. So two months siya doon sa Cambodia.
손잡이 밖으로 머리를 내밀거나 몸을 기대지 마시기 바랍니다. 어린이나 노약자는 보호자와 탑승해 주시고 휠체어, 유모차, 전동차 이용 고객은 주시기 바랍니다.
Oh, ang hirap.
특히 무빙워크 끝부분에서는 쇼핑카트를 힘껏 밀어서 이동되도록 해주시기 바랍니다.
Ang ano? Fine. Ah.